Kaya marami rin mag-asawa nag-aaway kasi laging concern yung isa about the future. Oh, wala pa tayong savings, wala pa tayong ganun, wala pa tayong. Kailangan mo na ba ngayon? Hindi pa. Oh, huwag ka mo maawayin ngayon. Hindi pa pala kailangan eh. Dumadami yung problema pag iniisip niyo yung nakaraan o kaya yung future. Naiisip niyo yung mga fears, mga worries. May savings ba tayo? Paano pag nagkasakit tayo? Alam niyo sabi ni Lord, tomorrow will be anxious for itself. Yung problem niyo bukas, bukas palalabas yung kakambal na solusyon, hindi ngayon. Kasi wala pa siya eh. Pero pag finast forward niyo yung problem bukas, iniisip niyo ngayon, hindi niyo naman makita yung kakambal na solution. That's why you worry. Paano kaya ako mamamatay? Saan ako ililibing? Patay ka na ba? Hindi. Sigurado pag namatay kami, maglilibing sa'yo. Huwag mong problema. Bakit ko ito inuungkat? Maraming away ng asawa tungkol sa future. Hindi ko sinasabi huwag kayong mag-plan o magtrabaho. Because if you do your today well, tomorrow will take care of itself. Huwag mo fast forward yung mga problema, tinatambak mo sa asawa mo. Meron pa, pag namatay ako, huwag ka mag-aasawa uli. Pati ba naman yung sinasakop nyo pa? Live for today. Do it well, tomorrow will take care of itself. And not only that, God will be there tomorrow.